Pag-usapan natin ngayon ang post ni Paulo na ang sabi ay ang sarap magpamassage sa taong iyong mahal.
Welcome to Sikat Story.
Kanina nga lang June 2, 2024 ay nag-update agad si Paulo sa kanyang FB na ang sarap magpamassage at may picture sila ni Paulo na nakahawak si Kim sa balikat niya. Ang post niyang ito ay umani kaagad ng 9,000 reaction at 101 share sa loob lang ng 9 hours at nakakuha ng 411 comments. Grabe, ang dami nagmamahal talaga sa kanila. Gagawin talaga ang lahat ng mahal mo para lang mawala ang pagod at mga stress na iniisip mo. Kaya imamassage ka ni Kim Chiu, Paulo. Mabilis nagagaling at mawawala ang pagod pag si Kimi ang gagawa nito. Kaya naman, ito na naman ang reaction nila. Package si Kimi, Pau, nandyan ang lahat sa kanya. Maganda, matalino, mabait, maalagain, matapat, mapagmahal, mayaman, marunong maghanap buhay, magbigay, at iba pa. Perfect. Alagaan mo siyang mabuti, huwag mo siyang saktan dahil masasaktan din kaming mga magmamahal sa kanya. Love you, KimPau forever. Magpamassage na kayo, Pau. Siguro naman mahal din ninyo ang isa't isa. Bakit kasi di pa nyo aminin na kayo na para naman matahimik ng iba dyan? Kahit sino naman iugnay kay Kimi na lalaki, eh sa aming fans ninyo ay kayo lang ang bagay sa isa't isa. Pareho kayo mabait, gwapo at maganda. Perfect match talaga ang KimPau. Siyempre, masarap talaga, Pau, lalo kapag ang mahal mo ang magmamassage. Hay, kaka-in love. Comment kayo kung gusto nyo magpamassage sa inyong mga minamahal. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.